Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang tila digital talaga ang karma at sadyang ang lahat ay may hangganan na kahit anong pilit niyong pagtakpan ng katotohanan para lang magmukha at malagay sa posisyon ay sadyang hindi talaga mananaig ang kasinungalingan laban sa katotohanan. Matapos pinawalang bisa umano ng COMELEC ang Certificate of Candidacy ang ibinoto ng taong bayan at nanalo sana sa Manila 6th District Representative na si Joey Chua Uy na kilalang inendorso ni Vice President Sara Duterte noong araw ng halalan. At nagulat ang taong bayan matapos idineklara ng COMELEC na ang nanalo ay si Benny Abante bilang representative ng Manila. Ay sadyang ang lahat lang pala na ito ay isa di umano'y panghungot sa pangarap lamang dahil ang Korte Suprema ay tila sinampal ang katotohanan ng COMELEC at si Benny Abante matapos naglabas ito ng desisyon at inatulan na ibasura ang second placer rule sa election na hindi maaaring iproklama ang kandidatong pumapangalawa sa halalan or second placer sakaling madiskwalipika o mawala ng bisa ang kandidatura ng nanalong kandidato. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging update ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, mukhang karma ang inabot at hindi na tuluyang makakaabante si Benny Abante matapos idineklara ng COMELEC na siya ang nanalo sa 2025 midterm election dahil nga sa kadahilanan umano na na-disqualify ang first placer na si Chua Chua Uy na kanyang katunggali ilang araw pa lamang ng kanyang pagyayabang sa social media ay agad-agad binawi na ng Korte Suprema. Hindi maaaring ideklara ang second placer na nanalo kung madisqualify ang first placer. Kung noon ay pupwede pero ngayon ay binago na ito ng Korte Suprema. Ayon pa sa official report nilabas ng Batas PH sa kanilang official page, Supreme Court strike down second placer rule, hashtag ICYMI, the Supreme Court SC en banc has abandoned the second placer rule as it held that there is no legal basis for proclaiming the second placer in election when the winning local elected official is disqualified or ineligible. Instead, the rules of succession in cases for permanent vacancy as stipulated in the local government code shall be applied. End quote. Ayon naman sa official report ni Supreme Court Associate Justice Samuel H. Gaerlan, the second placer rule laid down in the Jalosjos Jr. has no legal basis. No law authorized the proclamation of the second placer in the election in case the candidate who received the most votes is disqualified or turned out to be ineligible.
The second placer rule undermines the people's choice in every election and is repugnant to the people's constitutional right to suffrage. The court cannot impose upon the electorate to accept as their representative and the candidate whom they did not choose in the elections. End quote. Papaano na yan, Pastor Benny Abante? Hindi ka pa pala maaaring iproklama bilang kongresista sa iyong distrito ng Manila dahil magiging labag ito sa ating constitution dahil galing na mismo sa Korte Suprema ang desisyon at tahasang nagsabi ang mga Supreme Court Associate Justice. Mukhang kinarma ka ngayon at tila pahiya ka ngayon at ang aga mo pa namang nag-celebrate, wala naman palang kasiguraduhan at matapos kang tila isinusuka na ng taong bayan, ipinipilit pa rin ang kanyang sarili para sa asam-asam na posisyon na tila bangungot lang pala ang lahat. Matapos nga lumabas ang balitang ito, ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Boy Dila, talo ka, hindi ka binoto ng tao, Abante umatras ka, bawiin mo binayad mo sa Comelec Chairman Garcia at puro Garcia ang alam, leche. Pahiya si Atras Abante na super payabang na siya ang papalit kay Joey Uy sa pagiging kongresista ng Maynila. Sorry na lamang sa kanya, better luck next time, Pastor Dila. Ano na Boy Dila, huwag ka nang magwala, talo ka na. Ayaw ng taong bayan sa'yo. Salamat court, kalakala ko wala ng korte sa Pilipinas. Mayroon pa pala, good job. Kakaya naman itong pinilit ang sarili, hindi naman siya ang binoto ng tao. Iyong Comelec kung sino ang gusto ipaharap, ipag-uusapan dyan, lumaki ang tainga. Special election sa distrito nito by popularity voting of the said district. Yan ang pinakamadaling solusyon dito para may kongreso ng distrito. Wala pang gastos ng gobyerno. Abante palagi ang self-interest ng mga kurakot na ito. Di kaya dikta lang yan ni Tamba, kaya Boy George tumalima kaagad. Sayang naman bilyones na sana bulsa na. End quote.
Bigyan natin ng reaction, opinion, itong post ni Kipi Chu 2 hours ago. Pinost niya yung bahay ni PRRD. Ito sa nakikita natin sa labas, ano? Pati ito yung sa loob. Ayan, yung nakatalikod si PRRD. Okay. We really miss you, sir. Kawawa ka naman, sir. Hindi mo man lang pala napa-artificial grass ang buong garahe. Isa lang na square na mat na mukhang artificial grass pang wipe ng feet. Yeah, yung green doon, no? May green, yun ang sinasabi ni ano. Parang, Actually, di ko gets aesthetic mo. Sir, sana makabalik ka na agad para makabawi kami lahat sa iyo. We know you miss your durian and Coke Zero. Ay, ang bigat ng kalooban itong kalagayan ng mga Duterte. Kasi ito, yung bahay na ito, itong bahay na ito na kung saan nakatira ang ating dating Pangulo is ibebenta na. Bakit ibebenta? Kailangan nila ng pera. Na nagsabi na yan noon si VP Sara pa na kung kinakailangan, we will sell properties. At ito na, magsisimula na kasi grabe ang pinagdadaanan nila, no? Maliban sa lungkot, eh tayo nga, mga supporters, nalulungkot tayo. How much more sa direct, immediate family? Nakakalungkot eh. So, maliban sa lungkot, yung gastos. Yung pagbiyahe-biyahe nila papuntang The Hague para magbisita. Gastos nila habang nandun. Pagkain, hotel, talagang gastos. Tapos, ayaw naman nilang tumanggap ng donation. Lalo akong napapabilib sa Duterte family. I'm sure, maraming gustong mag-donate. Pag i-open up nila na kailangan namin ng tulong nyo, nako, magdagsaan ang magbibigay. Kaya lang ayaw nilang gawin yon. At nakita ko yung purpose. So, kung sa Bisaya pa, agwanta. Agwantahon na lang nila habang may makakaya pa. Kaya, napakasakit. Agwanta. Ito, may nagbasa ko sa mga comments. Oh, tanong ni Kipicho, andyan pa ba tarp sa labas? Kasi kahapon, naglagay na sila ng tarpaulin for sale. Mayroong nag-post dito na, nasaan ba yun? Wala na. Alas 5 this morning, wala na, hindi na nila makita ang tarpaulin. Ito, si isa sa nag-comment, Ronald Bato de la Rosa. Nag-respond siya talaga. Ito, basahin ko ha. Kaluoy intawon ni Mayor. Moabot ra gihapon, sir, ang adlaw sa panudya sa tanang nagdaog-daog nimo, sir. Lingin ang kalibutan, sir, agwanta lang usa dinha, sir, makabalos ra lagi ta. So, Tagalog ko lang, Binisaya eh. Kawawa si Mayor. Darating ang panahon, sir, na paniningil sa lahat na nagdaog-daog o nagpersecute sa iyo. Bilog ang mundo, sir. Magtiis ka lang muna dyan. Lintik lang ang walang ganti o makabalos. Will have revenge. Grabe. So, nag-response si Kipi Chu, wala lang. Umiiyak lang na emoji ang response ni Kipi Chu. Ito si Gib de la Cruz. Senator, usa ka sa among gilauman sa Senado, tinaga na namin sa bato na ipaglalaban mo lagi, lagi ang tama at katarungan para sa bansang Pilipinas. Dave Heidelberg to Senator Bato, yung totoong malasakit at pagmamahal niya para sa kinabukasan ng bansa natin napalitan pa ng labis na kalungkutan, laban po, Tatay Digong. Yon ang masakit. Ang hirap isipin. Kung sino pa yung pinaka the best na presidente na dumaan sa ating bansa, siya pa ang naghihirap ngayon. Anyway, kanya-kanyang paningin lang. Sa mga anti-Duterte, eh wala siya. Pinaka-worst, yung mga anti-Duterte. Tingin nila sa kanya. Bagay daw, deserve daw ni Tatay Digong yung ganyan. But tayo ng mga DDS, na mas marami tayo, laban lang tayo, alam natin kung sino, ano ang nagawa ng ating minamahal na Tatay Digong at tama yung sabi niya, may hangganan ang lahat. There will always be a day of reckoning. At malapit na yan. So ang problema natin, how long? Gaano katagal ang ating Tatay Digong ano? Kasi yung edad nga niya eh, 80 years old na, may sakit, pumapayat na, walang ganang kumain. So, dasal. The best thing that we can do now is dasal na despite sa opposition ng prosecution, yung kanyang interim release, walang imposible sa dasal na sana may God's favor sa mga judges at payagan siyang temporary makalabas. Kahit hindi siya uuwi muna sa Pilipinas, kahit saang bansa, importante nasa labas siya. At madalaw siya ng mga mahal niya sa buhay dahil yan ang napakahirap, yung nag-iisa siya sa loob. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni General Orlando De Leon. Sabi niya, "Risa, would you agree to a face-to-face confrontation with Ka Rene in a Senate investigation? Filing a case against Ka Rene would effectively silence him and keep the case out of public scrutiny. Is that what you want? Mahilig ka sa public display of righteous indignation. Bakit parang tamimi ka ngayon?" Okay. So, yun na po, nagpahayag na po ang senadora na they are preparing a serious legal response.
So, ang ibig sabihin nito, sasampahan nila ng kaso itong si Ka Rene. So, karapatan yon ni Senator Risa. Kaya lang, once na nasa korte na yan, wala na, hindi na mapag-usapan. Okay. So, dito ngayon, ano ang posibilidad na ang 20th Congress, mga Senado, ewan ko kung anong committee, may posibilidad ba na iimbestigahan, may senador ba na mag-file ng resolution para imbestigahan ito? Ano sa tingin nyo? Nadawit sa salaysay ni Ka Rene si Senator Bato at Senator Bong Go. Kasi allegedly, isasama daw sila na sisirain, kaya lang natakot si Ka Rene, hindi na siya pumayag, baka makorner sila na nagsisinungaling siya. So, hintayin natin kung mayroong mangyaring Senate investigation, sana magkaroon. <laughs> So, na-imagine ko na ano kayang epekto ito, anong papaano ang sagutan ng dalawa, Risa Hontiveros and Ka Rene, sa isang formal Senate investigation. Madugo. Madugong investigation ito kung matuloy. Kaya lang, puros ano pa lang ito, speculation. Okay, punta tayo dito.
Maliwanag naman sa kanyang narration.
Ng witnesses papunta sa
Hindi tinakot. Pera.
Okay, mayroong naipost na talakayan ni na Attorney Trixie Angeles dito sa Facebook Reel. Pinag-uusapan nila ito, yung nangyaring akusasyon ni Ka Rene kay Senator Risa Hontiveros. Motibo? Pera ba? So ano ang impact nitong testimonyo pagbaliktad ni Ka Rene sa credibility ni Senator Risa? Pakinggan natin ito.
Yes, maliwanag naman sa kanyang narration.
Hindi tinakot. Pera.
Yes.
So, may ano doon, kumbaga, creatively, parang ibang-iba yung diskarte niya, di ba? Kasi yung iba, oo, kay Leila de Lima, papatayin yung pamilya eh.
Correct. May threat, may oppression, may ano.
Ito, oo, ito, pera.
Pero in this case, ang iniisip ko, I wonder if meron pa siyang hino-hold back. So, kasi hindi nga ito under oath. Tapos this was made in a video, nirelease sa social media. Hindi natin alam ano yung purpose. So, ako, magkakaroon siya ng commentary. Oh, right now, we can comment on it. Pero ano yung value niya kung ilalabas yan ng ganyan lang? Ang value niya ay kung magtestigo siya sa hukuman or kunin siya uli at mag-testify sa legislature.
Yun.
Yun nga lang, magkakaroon na nga, ano yan, ano yung purpose?
Credibility. At saka credibility, oo.
Credibility is one, the other is kalaban mo na senador. Yes. So, ibang issue yan na nag-witness ka against the senator.
Ma'am,
Ito, Attorney Trixie, may tanong lang po ako. Like, do you think po it's character assassination for our Senator Risa dahil sa impeachment kay VP Sara?
I think na kung magka-character assassination, hintayin natin na magkandidato siya. Oh, too early.
May punto, may punto.
Oo. Kasi kung impeachment lang, eh mas madali na ano, it's a matter of votes.
Pero ma'am naman, mapagtiwaan naman ngayon, maaga na naman nangyayari. I mean, hindi naman ano, hindi Na siya, hinihintay na natin campaign period.
Pero kanina, si Senator Sherwin Gatchalian already announced that the Senate itself might sue that guy for perjury.
Perjury, pwede.
The Senate has to be in session.
Kasi nag sila eh, nag-score, eh, naka-oath eh, naka sa records of the Senate. So they can use that against the social media. Ano niya?
Yung against the witness.
Yeah.
Yeah. Oo naman, pwede naman, but they will they have to be not adjourned.
Let's talk about impact. Let's talk about impact. Ano impact nito kay Risa, Miss Senator Risa Hontiveros na may lumabas na ganito?
Credibility.
Does it fly? Does it may traction to?
Kung napanood ko si Ferdinand, Attorney Ferdinand Topacio sa social media, na na-interview siya, sabi niya, may dalawa siyang personal experiences kay Senator Hontiveros na ganyan din yung
Ah, si Attorney Ferdy, yeah.
Style.
sistema na yung witness ay nag-turn around din. So, bahala ng publiko kung mag-judge sa ano, kasi may sinasabi yung isa, may iba naman sinasabi ni kabila.
Kayo, attorney.
Well, may impact yung sinabi ni Attorney Ferdy kasi tatlo eh, Pharmally yung isa, I forget the other one. Tapos this is, kumbaga pangatlo na ito. So, di ba, ano yung one, it's a fluke. Two, it's a coincidence. Three, sinasadya na yan.
It's a style.
Oo.
It's a style.
The other is, it took her a while to answer.
Yun. Pangatlo na. Kung una pa lang sana, it's a fluke. Pangalawa, coincidence. Pangatlo, <laughs> sinasadya na. Nako. So, nako. Ano ba yung balita? Kakasuhan ng Senate mismo yung si Ka Rene. Kasi nga, under oath siya doon na nagsasabi siya ng totoo. Ngayon, binabawi niya. Yun, pwede siyang kasuhan ng perjury. But may napanood akong opinion. Nakalimutan ko, Jesus something. Naniniwala yung tao ngayon na merong malaking tao na nasa likod nitong paglabas ni Ka Rene. Kasi delikado ang buhay niya. Kailangan niya ng masandalan. Eh, itong pinapaniwala na malaking tao, gustong mawala si Risa Hontiveros sa presidential <laughs> race kasi nagsabi na si Senator Risa na tatakbo siyang presidente sa 2028. So, yung nag-aambisyon na magpresidente rin, oh, yun, these are all opinions. Hindi pa natin malaman kung alin ba ang totoo. Basta, kaabang-abang, ano bang gagawin ng Senado tungkol nito? Mag-iimbestiga ba? Magkakaroon ba ng confrontation si Senator Risa at Ka Rene? Malalaman natin sa pagbubukas ng 20th Congress. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong paliwanag ng isang DDS vlogger, si Jesus Busi Duque. Post niya sa TikTok o Facebook Reel. Ang ganda yung paliwanag niya. Ang kanyang opinion, <clears throat> ang nasa likod sa paglabas ni Ka Rene ay nakikita niya ang kamay ni Speaker Martin Romualdez. Dahil daw magiging makakalaban ni Romualdez si Risa Hontiveros sa 2028. So, lahat ng mga makakalaban ni Romualdez, unti-unti niya nang Pinapatanggal, VP Sara, ito si Hontiveros, pinaliwanag din niya si Pastor Apollo Quiboloy, kailangan mawala yung resources na pwedeng gamitin ni VP Sara sa 2028. Pakinggan natin ang kanyang paliwanag.
Una, bakit malakas ang loob na lumabas itong si alias Rene at magsalita laban kay Senator Risa Hontiveros? Hindi kaya may kinalaman si Romualdez dito?
Kaya nagtatanong lang siya, nagtatanong, opinion niyo lang.
Hindi kaya may kinalaman si Romualdez dito? Sa tingin nyo? Pag-usapan natin. Okay. Bakit ko nasabi? Paglabas ni alias Rene, sino pagbibintangan ni Risa Hontiveros na nag-kumbinsi kay alias Rene na magsalita laban sa kanya? Siyempre, kampo ng mga Duterte, kampo ni Quiboloy. Di ba? Hindi naman pagbibintangan si Romualdez eh. Di ba? Pero do you think yung isang alias Rene, without the assurance of his safety by the government, lalabas kaya yan? Kung ang mag-a-assure sa kanya yung nakakulong, si Pastor Quiboloy, o yung mag-a-assure sa kanya, eh, yung anak ng nakakulong sa The Hague, lalabas kaya siya? I don't think so. Di ba? So there must be some
Yan. Ang galing ng paliwanag niya eh. Napakadelikado yung ginawa ni alias Karen eh. Kasi binabangga niya isang senadora. Hindi niya gagawin yun kung walang malakas na assurance, kung wala siyang masasandalan na pader. At hindi yun magagawa kampo ni Pastor Quiboloy dahil nga nakakulong na siya. Hindi rin magagawa kampo ni VP Sara dahil hirap na hirap na si VP Sara sa daming inaasikaso niya, impeachment, kaso, nakakulong pa ang tatay niya. So there must be somebody na mas malakas na makapagbigay ng assurance kay alias Karen eh. Galing.
assuring him, walang mangyayari sa'yo. <clears throat> Sabihin mo yung totoo. Di ba? Okay. Laliman natin ng konti. Si Romualdez hindi sanay na may kalaban. So, he already succeeded in impeaching the Vice President. In fact, magtra-trial sa Senate, di ba? Nagkakagulo pa rin. Okay. Now, pinag-away niya si Sara at si Risa. Di ba? Why? Sara ay Risa, si Risa Hontiveros has an ambition of becoming a president. And by any means necessary, kailangan siyang mapansin ng taong bayan. And isa sa dapat i-eliminate niya is the capacity of the Vice President to launch a nationwide campaign. At saan ang logistics ng nationwide campaign ng Duterte? Pastor Quiboloy, kita naman natin nang tumakbo si dating Pangulong Duterte. Ang gamit niyang eroplano kay Pastor Quiboloy. The resources ng KOJC, yun ang ginamit, di ba?
So they have to eliminate that. Kailangan nilang eliminate. At papayagan si Risa ng administrasyon na ito na eliminate si Quiboloy. In fact, nagtulong-tulong sila according to alias Rene para masira si Pastor Quiboloy, maaresto at makasuhan so that the properties of KOJC and Pastor Apollo Quiboloy will be in the possession of the government na hindi magagamit na para sa 2028 elections. They have to make sure of that. Nagamit si Risa dyan ng administrasyon na ito.
<laughs> Galing.
Let us all remember Na isa lang ang common dito sa kanila. Eliminate the Dutertes because they are really the most popular politicians now in the Philippines. The Vice President is very popular and the Vice President is really a front runner in the 2028 elections. Eliminating the Vice President and yung capacity niya to launch a national campaign, talagang dapat nilang gawin yan very early on. In fact, Romualdez attempted pirma para ma-shortcut niya. Ma-shortcut niya yung kanyang presidency. And it did not happen. So si Risa was used as a pawn. Nagamit siya dyan. And now na the trial of the Vice President is imminent sa Senado, ano ang gagawin? Di ba? Anong gagawin ni Romualdez? Tatanggalin na niya yung nag-aambisyon na maging Pangulo.
<laughs>
How? Eto na nga. Lumabas si alias Rene. These are all my opinion.
Yo.
These are all my analysis. Binabasa ko lang ang sitwasyon because itong mga
Ang galing. Anong masasabi nyo? Ang galing yung basa niya sa political situation. Kung ako si Karen eh, talagang sasandal ako sa malakas na pader para gawin ko yun. At sino ang malakas na pader? Eh di, yung nasa powers that be. So, kakasuhan daw ni Senator Risa si Karine. Tingnan natin kung anong magagawa itong nasa likod ng paglabas <laughs> ni Karine. Talagang grabe ang laro sa politika. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong article ng ABS-CBN. Tungkol ito sa pahayag ng House spokesman, impeachment case spokesman Attorney Bucoy. Parang nararamdaman nila na ang Senado iboboto na madidismiss ang impeachment case ni VP Sara pag-open ng 20th Congress. Kaya nagpahayag na ang House Prosecution Panel through their spokesman, ang last recourse nila magpapasaklolo sa Supreme Court. Okay, ito. Title, Supreme Court is the last resort if Senate dismisses VP Sara impeachment case. Spokes. Job Manahan, ABS-CBN News, published June 28. Basahin ko ha. <clears throat> The House Prosecution Panel might go Bakit might? <laughs> Alanganin pa pala. Might go to the Supreme Court as a last resort if the Senate votes to dismiss Vice President Sara Duterte's impeachment case without trial, its spokesperson said on Saturday. In a Saturday news forum, lawyer Antonio Bucoy said they may file petitions for certiorari and mandamus should it come to that. Bucoy said the petition for certiorari would question the possible abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction, while the petition for mandamus would ask the High Court to compel senator judges to start the trial. Okay? So, dalawa. Petition for certiorari and mandamus. In case lang ito ah, in case na pag-open ng impeachment court sa 20th Congress, eh, boboto kaagad ang mga senador at mayroong 20, ano, 20, majority, mayroong 13 senators na boboto, simple majority lang, dismiss na yung impeachment complaint. Di tapos ng laban. So, last resort ng prosecution panel, mag-file ng petition for certiorari at saka mandamus sa Supreme Court. Okay. Senate President Francis Chiz Escudero has said critics of how the impeachment court is handling the case could run to the Supreme Court. Yes. Yan ang pinaka-the best. Kasi ngayon, ang daming nagsasalita. Mali daw yung boto, yung 18-5 na vote, yung binalik ang impeachment case sa Kamara, mali daw. Eh, sabi ni Senator Escudero, eh, punta kayo sa Supreme Court kung mali. <laughs> Basta yun yung collegial decision. Nag-decide na ang court. Yun na yun. Only the Supreme Court can overturn yung boto ng 18. So ito na, okay na, parang nag-comply na ang House Prosecution Panel, yung pinapasubmit na mga requirements, naisubmit na. So, abangan natin, July 28, magsimula na ang 20th Congress. Yan na, bagong Senate President. And then, talakayin na ang impeachment case. So, we're expecting na pagbotuhan kaagad yung dismissal ng kaso. Okay. Ang Supreme Court lang ang final judge is to issue whether nag-comply sa Constitution or not. Yun lang, pwede naming iakyat eh. Yung grave abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction. Yan ang sabi ni Atty. Bucoy. The only thing that the Supreme Court could do is to either reverse or modify their decision or action, pero parusahan, hindi pwede. Ah, yun pala. In case the Supreme Court rules in their favor, but the senator judges still refuse to start the trial, Bucoy said there would be a constitutional crisis. Yan na. Kaya tingin ko nito, pag aabot ng ganyan, magiging maingat ang Supreme Court. Kasi magkakaroon ng constitutional crisis eh.
Kaya <laughs> napaka-exciting. <laughs> Napaka-exciting itong mga kaganapan sa impeachment nito. So, tingin ko, yung mga ganyang pangyayari, no, lalo lang napapag-usapan si VP Sara, lalo lang siyang sisikat. Lalo siyang mananalo sa 2028. Kasi granting ha, granting, na-dismiss. Na-dismiss yung impeachment case. Tumakbo ang House Prosecution Panel sa Supreme Court. Granting, ang Supreme Court, sasabihin na o-orderan na ituloy ang trial. Granting, ang impeachment court, susunod, itutuloy ang trial. Presentation of evidence, magbotohan. Anong resulta? 9 na senador lang ang kailangan ni VP Sara para ma-acquit siya. Sobra 9 ang kanyang alyadong senador. So, kahit saan mapunta itong impeachment na ito, panalo pa rin si VP Sara. Kahit anong gawin nila, bali-balik na rin man ano. Okay. This, sabi pa ni Atty. Bucoy, that's an open issue now, yung constitutional crisis. That's an open issue now, there would be a constitutional crisis. Kung may utos ang court, Supreme Court, pero ayaw sumunod, then there would be a crisis. Pero I doubt kung hindi sila susunod. Susunod yan. Naniniwala ako na ang mga hukom ng impeachment court will do the right thing. Nanumpa sila eh. <laughs> Okay, sana ba? Despite all this, he said he still trusts the process but urged the public to also participate and let their concerns be known. Okay, so ano sa tingin nyo? <clears throat> Ako, talagang madidismiss kaagad ang kasong ito. Hindi na magkakaroon ng trial. Yun ang aking opinion. So, mangyayari talaga itong sinasabi ni Atty. Bucoy, akyat sa Supreme Court. So, yun na ang hindi ko alam ang magiging desisyon ng Supreme Court. Yun ang abangan ang susunod na kabanata. Exciting talaga ang bloodbath <laughs> dito sa impeachment case ni VP Sara.
At yun na nga mga kapinas, ano nang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.